Na nila lagi ko naman pong ginagalingan pero sana mai ma-appreciate po nila yung ginawa ko po dito sa
Si John mahirap ba na magpaka-ano, parang masama yung role mo dito?
Para sa akin nadalian naman po ako. Parang normal naman po sa'kin pero sa totoo lang po mas nahirapan ako yung talagang magpakabait, yun.
Bakit? Bakit parang may hugot ka dun, mahirap magpakabait?
Kasi sa age ko po ngayon ang hirap na po talaga magpakabait kasi ipa ipakita po sa mga tao kaysa kaysa po nung bata ko na makita nila ako na mukha akong inosente pero tapos ngayon, yun po gano'n.
Dahil ba ano sa yun nga nag-umpisa ka kasing parang ang bait-bait mo.
Um, so gano'n po yung tingin nila sa'kin na mabait ako.
So, kaya
Pero parang sa sa loob-loob ko parang sa sarili ko hindi naman ako gano'n kabait masyado.
Gano'n kabait. So, nahihirapan kang umarte o ipakita kung ano yung
Ipakita sa ibang tao na sobrang bait ko na tao.
So, nag-aalala ka na magpakita ng mali o konting kagaspangan na ugali.